Good morning guys, uh, welcome to my YouTube, K B R T V. Uh, for today's vlog ay uh, magluluto tayo ng cocido. Uh, ito po yung lutong Bicol. Ang tawag dito namin ay cocido. Ang gagamitin natin ay lapulapu. Okay? So bago tayo mag-start, shoutout muna natin ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa abroad. At lalong-lalo na dyan sa Bicol, sa Gubat, Sorsogon. Mga kabats ko dyan, uh, batch eighty-nine. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Okay, uh, bago tayo mag-start magluto, introhan muna natin. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad, sa mga Filipino community. Uh, mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan, magluluto tayo ngayon guys, samahan nyo ako. Magluluto tayo ng cocido. Gagamit tayo ng isdang lapulapu. Ayan, so ganyan. Eh, ito po ang ating mga recipe. Uh, ingredients, ayan po. Kamatis, siling haba, sibuyas, uh, talbos ng kamote, at meron tayong lapu-lapu. Ayan, may dalawa tayong isda rito malalaki. Lapu-lapu. Hiwain natin mamaya sa gitna. Tapos gagamit tayo guys ng uh, tawag dito, uh, hugas bigas. Okay? So hihiwain na natin ang uh, isda. Balikan natin mamaya. Eto na guys, mga kaluto, maghuhugas na tayo ng lapu-lapu. Actually, nahugasan na natin to nung nakaraan. Hugasan ulit natin. So ayan. So medyo frozen pa siya. Maghihiwa muna tayo ng kamatis, sibuyas. Toto muna natin yan, okay? Huhugasan muna natin yung mga gulay. Ayan yung talbos. Kamatis, sibuyas, tsaka yung siling haba.
Ito yung talbos ng kamote guys. Ayan, napakasustansya nito guys. So, tatalbusan muna natin. Ito na guys, uh, sibuyas na tayo. Buhayin natin. Buhayin natin lang sa ano, sa tatlo. Yan. Kamatis naman tayo guys. Eto na tayo guys, hiwain na natin yung ano. Okay. Guys, lapu-lapu, sustansya, sarap to. Hmm? Sarap nito sa bawang guys.
Hmm. Malaban, no? Sarap. Okay. Tapos na tayo sa paghihiwa. Magluluto na tayo. Tara. Ayan mga kaluto, mag-start na tayo. Ayan, meron na tayong hugas bigas. Ayan. At ito, meron pa tayong additional ditong isa. So, unahin na natin guys, lagyan ng asin ang ating, uh, lagyan natin ng asin, uh, one teaspoon, uh, tablespoon. So, ito pong uh, isda ay pakukuluan muna natin guys. Ayan, napakalaki ng ulo. Napakalaki ng buntot. Ayan. So, ayan guys, pagkulo niyan, ilalagay na natin yung sibuyas kamatis. Iuhuli natin yung, yung gulay nating talbos ng kamote. Okay guys, pakuluin muna natin ng three minutes. Okay, balikan natin. Ayan guys, uh, kumulo na guys. Tatanggalin natin yung mga impurities na yan. Ayan, yung mga dugo-dugo ng ano, ng isda. Tanggalin natin yan. Lansa yan, malansa. Marumi. So, tatanggalin natin yan guys. Impurities na yan. So, pagkatapos kumulo guys, isusunod na natin yung, yung gulay. Ay mga kaluto, ilagay na natin yung mga pampalasa natin, mga seasoning natin. Ayan. Ilagay tayo ng paminta, buo. Tsaka konting vetsin. Optional lang to guys ha, kung sino lang may gusto. Okay, ilagay na natin guys ang ating mga pang, pampalasa natin. Ayan. Sibuyas, kamatis, tsaka sili. Sama na natin guys yung ating talbos ng kamote. So after uh, three minutes, okay na yan. Tatakpan muna natin. Ayan na mga kaluto. Okay na to. Wow! Okay na to guys. Plating na tayo.
Ayan, sarap ng higop nito mga kaluto. Ayan, shoutout nga pala dyan sa Kabikulan. Ayan, sa Gubat Sorsogon, sa Batch eighty-nine at sa mga pinsan ko dyan sa Gubat Sorsogon. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad, sa mga Filipino community natin, yung mga O F W natin, mga bayani, mega love shoutout. Thank you for watching and supporting uh, the, the video. Okay, guys. Thank you, thank you so much. And uh, thank you for watching. Okay. God bless us all.